Ano, Brad, mauli na kita.
Ha?
Di kaw makaya. Bago pa gani, hurot na ing pulutan.
Ha, inda isab ngaon si Sani pagkadugay. Kadi away nang sabot namin na magainom. Sus, kalami ay.
Uy, si Sani sa inyo yan? Siguro mariginom yan sila Mang Dodong. San, San!
Uy, Brad, nasa?
Uy, San, ay ko pasingod.
Awn ka nakpanaw, Brad. Awn ka nakadtuan.
Mag-inom siguro kamo ni Mang Dodong, no?
Dili, ano kadtuan ko ako, Brad?
Sus, mag-inom kamo. Paiba na ako.
Ngadto ako kan Mang Dodong, mag-inom kami.
Paiba na ako ba?
Na, sige. Pandada lang.
Mang Dodong TV, Mang Dodong TV, Mang Dodong
TV. Ay, si Sani na pagkadugay-dugay, hain na nga na utaw.
Madayaw, Sani, paiban mo ako. Paiban ko, tiyak mahimo.
Mang Dodong TV, Dodong TV, Mang Dodong TV.
Isay bag-o?
Pangarap kong
Sus! Iyan da si Sani? Na! Nasa ipigaiban pang yan si Brad? Basta kay noon yan, utaw, laong ko di magpahiring.
Pangarap kong mabigay para sa'yo na makahanap tayo na.
Mang Dodong, gaina pa kaw?
Kagaina da ta kaw itagadan.
Yadugay lagi ako kay.
Oh, dai na kamo gani.
Let's go, let's go, some baby.
Wow, sarap.
Mang Dodong TV. Woo!
Nasa ipaiban mo yan na utaw? Nasa ikaburaw ay anang pulutan.
Ako gani pahiringa. Lakay mo sabay.
Na, mag-uno pa sa kita na iyan da. Dili, ingkod na lang kita. Kano panginisan?
Sarap.
Na, malamin tuba.
Malamin tuba, Mang Dodong. Matamis.
O, bag-o agaw ngini. Pamulutan na kay. Hautang kaw kay saan? Kalami ay ra ba sa ang isda? O, kano, Brad?
Dili na ako. Malaw na.
Mang Dodong TV. Woo!
A few moments later.
Ano, Brad? Mauli na kita.
Ha?
Di kaw makaya. Bago pa gani, hurot na ing pulutan. Pada.
Ano pa, mo inom pa ako?
Tara, tara.
Uli, anday, ano, Basta kay noon, di yan maingaw ng tuba.
Mainom pa ako.
Maingaw yan sa pulutan.